Dati na akong ano sir eh, tawag nun, pasyente sa inyo.
Kailan?
Last year pa yun.
Okay.
Dito naman yun sa frozen shoulder.
Ngayon, okay na yun.
Okay naman na.
Anong gagawin natin ngayon sa'yo?
Yung dito naman sa left, parang pag nag-stretch ako sa kama, parang hindi ko maigalaw.
Stretchable ba to? Hindi.
Oo, stretch.
Dito, pag, paano? Pag hindi mo, ano, paano posisyon?
Pag nakaganyan ako, tapos ito, pwede kong ganun eh, pwede kong ganun.
Number
Mayroong konting resistance.
Eh, umiipit.
Number one.
Okay.
Number one.
Kakaratiin na rin kita. Relax. Tayo ka. Relax lang. Higa kang patagilid.
Yan, sir.
Kahit dito sa akin muna. Iayos mo nga pare, iayos mo muna ngayon, no? Yung ipopost ko sa TikTok, yung hindi pa na-send sa ano eh.
Alin?
Yung EMJ, hindi pa naman, paano ipopost sa TikTok yun? Tignan mo nga.
Nandun na daw yun ah.
Wala. Kabilang side. Dapa ka ron. Sakto na yung mga Sa mga nagbubook po, tignan niyo po yung ano, mga kanransaksyon niyo ha. May mga nai-scam po. Paano sila nai-scam? Pangangakuha ng book dito. Tapos maniningil ka agad. Huwag po kayo maniniwala yan sa mga VIP VIP niyan. May mga stop-stop ang sinisend sa inyo. Hindi sa amin yan. Pag siningil kayo sa GCash, siningil kayo sa mga ibang bank transaction, magduda na kayo. Hanggat hindi kayo nakakapunta rito, pagdudahan nyo na yan. Pag sinabihan kayo ng ano, VIP na kayo. Pagdating nyo kayo na. Malabo pa yan sa sabaw ng pusit. Alright.
Dalawa yung account niyo, sir, no?
Yan yun.
Yung 3M massage tapos yung
Yung alin?
sa Facebook.
Yung Master 3M yun. Tsaka yung murang hilot. Sa akin yan, sa misis ko yun.
Ah,
Basta tatandaan nyo, hindi kayo ma-i-scam. Pag hindi kayo sinisingil sa mga booking.
mm,
Mai-scam kayo pag sinisingil kayo sa booking pa lang. Alam nyo na yan.
oo.
Pero pag nakarating kayo rito, eh, malabo kayo ma-scam. May mga, lalo yung mga iba, mga foreigner pa ini-scam nila. Sawa ng foreigner. Nakita mo?
Ano, pinapasa ni Bugtong.
Hindi ko may post eh.
Ba't ka na lang?
Tihaya ka.
Oo, hindi ko rin alam password ng Facebook ko eh. Tsaka yung mga Google account ko.
Hindi, basta hawak mo yung ano.
Importante yung number nasa akin.
Oh, yung number.
Oo, yung authentication.
Tapos yung balakang.
Yung send, ano.
Naayos ni Ate Kate yung ano. Kailangan pala.
Yung ipapalit.
Oh, inhale. Exhale. Di ba naglalagay tayo ng panibagong number? Oo, pumapasok.
Pang safety rin kasi.
Hindi naman inayos yung email eh.
Ah, Gmail.
Pag inayos kong email, kailangan check-check mo rin yung email. Check-check mo rin yung email dyan, baka kahit pa paano.
Mm.
Yung mga warning dyan, eh, hindi natin naantabayanan. Relax lang ang tulog mo. Lambutan mo lang, hayaan mo na masaktan ka muna.
Pag ginaganon ko, master, ano eh, nararamdaman ko may lumalagotok sa loob.
Ganunin mo ulit.
Oo,
Ganunin mo ulit.
wala na.
Nawala. Okay, very good.
Pero dito sa kabila, wala din. Wala naman talaga. Wala.
Ay, akala ko. So, dito lang tayo, di ba? Oh.
Wala.
Wala na. Upo ka.
Nakasala yun, idol eh. Kumbaga, wala sa tamang position eh. Kaya ka nagkaroon ng ano eh.
Mm.
Ng ganyan eh. Pag ganyan eh, pahatak na rin agad sa marunong. Sa marunong ha, wag. Para hindi ka rin maano. Marami namang marunong pero
Meron ako napanood.
huwag mo pahatak basta-basta kung kanino lang na hindi.
Mm.
Baka sumobra, lumabas yung ano mo, femur bone.
Yung dito, master,
Carpal tunnel.
ano, dumausdos ako sa railings, tumamang ganyan, no?
Patingin nga. Ay!
Gumanyan siya. Ayun, no, dito.
May sugat pa.
Hindi, hindi.
Bago lang ba to? Ano ba yan?
Bago lang dito, ito.
Kailan to?
4 months ago na rin, sir. Pinatingin ko sa Saint, yan, medyo masakit.
Pagtingnan niya. Huwag mo nang magbanggit ng ano. Baka mapagalitan tayo. Masakit pag ginaganyan.
Masakit.
Tingin isa. Straight mo gano'n. Sara mo nga. Masakit?
Medyo masakit yung pagitan nila, itong dalawa.
Ano ba? Gumanon? Nakaldag ka? Na, para bang naaganon mo?
Oo, gumanon. Sa hagdan, tapos gumanon.
Maaring na ano to, na overstretch.
Parang may strain. Strain ba yun? Tawag doon.
Strain. Ang biglaan.
Pinatingin ko eh, siya, wala na tayong magagawa dyan, sir. Kasi ano na eh.
Hindi, papahinga lang yan.
Mm. Yan, medyo masakit to. Yung dalawa.
Ipapahinga lang yan, kusa yan magano. Kasi hindi naman siya, hindi siya sa mismong mga ganito.
Oo, hindi.
Dito sa singit eh.
Mm.
Siyempre yung singit niya, no, masasaktan yung ano. Wala yan, maano yan, tumunog na oh.
Pag nagbuhat nga ako, sir, ano eh.
Ano mo lang, hayaan mo lang munang makapahinga. Lagyan mo ng ano, pag magbubuhat ka, pagdugtungin mo to.
Oo nga, ganun.
Tapean mo.
Mas, ano nga siya eh, mas komportable.
Komportable. O, di dun mo ano, okay? Ganun lang. Okay, o, check mo. Ang exercise mo ganyan, oh. Parang tutuhurin mo yung hangin. Okay, pero okay lang yun ngayon yan. Okay?
Yes, sir. That's it.